Magsalita ba at hindi ka mataba?
Hindi kamiya.
Oh, guys, ito ba, bali ngayon may exam tayo about sa tindahan.
Ito presyo.
Sa presyo, sa
Sa presyo, sa presyo tayo.
Uy, hoy!
O, fish.
presyo tayo.
Dito, magkano?
Lima, ako, limang
Paminta. Oh.
Sampu, sampu.
piso.
Oh, ta- lima.
Lima.
Du.
Ah.
Ito, durog.
Lima din.
Lima din.
Lolo!
Laurel.
Lima.
Sampo.
Sam
Sampu. Ikaw.
Sampu.
Lima.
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 Lima. Sabi ng lima eh.
Ito.
Lima.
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 Ito.
Lima.
Mali ka doon.
Teka lang.
Sampu yan.
Sampo.
Sampu yan.
Ah, sampu ba, sampu ba to?
Ah,
Ay, ano ba yun?
Ito.
sampu yan.
Sampo. Sampo.
Sampu.
Sampu.
Sampu. Ito.
Bente.
Mali.
Ikaw.
Bente.
Twenty-five.
Ay, na, nakikiramdam. Ito, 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 ito.
Bente yan.
Twenty-five.
Bente, ito.
Sampu.
Sampu. O, lipat tayo dito sa tuyo, sa dulo.
Ah, sampu yan.
Magkano dito?
Ano?
Limang piso.
Ay,
Quince.
Lima.
bigay.
Oo.
Fifteen.
Limang piso lang yan?
Bente yan.
Ay, hindi.
Bente.
Sixteen.
Ha?
Bente yan.
Eh kung nakaraang ano eh,
Lima,
Ano yan eh?
kakabili.
lima, bente, sixteen.
Bente yan.
Wala nang hula sa inyo.
Ako, 30.
Sampo.
Sa'yo yan.
Ay, may ari yung nagsalita eh.
Ang daya nung may-ari.
Hindi naman tuyo yun eh. Ano kasi yan eh.
Uy, dandahan lang.
Ano yan, labahita?
Labahita.
Uy.
Kaya mahal yan.
Hindi naman tuyo yan eh,
Ay, ito.
Uy, mama. Ang sabi mo kasi tuyo.
labahita.
Nay, nakita ba kayo may tubig?
Oh. Ewan ko sa'yo.
Labahita.
Walang tubig. Oh, wa- eh, oh wala.
Labahita.
Dandahan lang tawa niyo, mamaya patuloyin tayo dito.
Ito, ito, ito. Sundaing.
20, 20.
Ah.
20.
15 na lang.
15.
Eighty.
Ikaw, Kat.
Ah, fifteen.
Bente yan, bente.
25.
Fifteen.
At 25.
15 ka.
Ito, halimbawa ito. Ito, magkano naman to?
Ano?
Twenty-five.
Baso, baso.
20. 20.
Baso.
18.
15.
Baso, sabi niya.
Thirty.
15.
Baso.
18.
30, 20.
Baso.
18.
18.
15.
22. <laughs> Walang tumama sa inyo.
Walang tumama.
Ball.
Ayun guys, baksak sila sa exam.
Oh, isa po!
Isa pa, hoy!
Isa po!
Uy, isa pa. Aba, nawili.
Ba't nabitin? Ah, ito, munggo.
30.
Ay!
Ano?
Ito.
20 yan.
25.
Fifteen.
20.
Dati 30, di ba?
Ay, yung mali, yung mali, yung mali.
Ah, mali.
ha?
May mali.
Ah, ito mali, mali, mali.
20.
20.
Ang ina, naitanong ko na kanina yun eh.
O,
Oh, yung dilis, yung dilis.
Wala, hindi.
Sampu.
sampu.
Sampu yan, siyempre.
Lima. Ito yung pila.
Wala.
Piya.
Iba naman, iba naman.
Ayan, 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 ayan.
Oh, ito, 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 magic sarap.
Ano?
Tatlo?
Dito.
Ah.
Thirty.
20.
Ah.
Pia.
Kuya, 15.
Thirty.
Sa isa, sa isa, isa,
Thirty.
May piya pa ako.
18.
18.
Ayan.
18.
Ay, putang ina talaga naman tong anak ni
18.
18. Sa
Jello.
Ito, toyo.
Ano? Ah,
Nahuhubog.
Silver.
Quince.
ocho.
8, 15.
Siyete. Ah,
7,
Yan, si babae.
sais, sais.
6.
Ay, hindi to.
Siyete.
Ten.
Siyete.
Siyete, lima.
Siyete.
Ito, ito kambal, yung kambal, ito.
Ha?
Ano?
Sampu yun, sampu.
Sampu.
Sampu. Ito, nakuha ka na.
Alam, alam niyo ba guys, tuwan-tuwa yung mag-asawa sa inyo.
Pinagkambal lang eh.
Pati yan!
Na,
Pasado na kami.
Isa pa, isa pa, isa pa.
sasada.
Pasado na kami.
Ito yung sili, yung sili, yung sili. Para may iba yung sili.
Apat. Apat.
Tatlo dos.
Piso isa. Apat. Piso dalawa, piso dalawa.
Ah,
Apat. Isa.
piso isa.
Piso isa, tama.
Ano, tama na ako.
Natutok lahat ng pera ko.
Minali ko pa.
Ay, yung sili, yung sili, siling green.
Dalawa lima.
Tatlo lima.
Dalawa lima.
Tatlo. Oo nga, tama si mama. Tatlo niya. Dalawa. Dalawa.
Dalawa piso.
Lima. Dalawang piso.
Ang mura. Tatlo lima.
Tatlo lima.
Oh, ako inutusan ni mama eh.
Quatro na lang.
Nakalimutan ko.
O kwatro na lang daw.
Napakamura na.
Cinco.
Napakamura na nun.
Isa pa.
Ang mura no, para.
Sa Sa shampoo naman daw oh.
o, sa shampoo tayo. Peace. Magkano to?
Nuebe.
Ocho.
Yung anak mo nabili ice cream.
Ocho. Twelve.
Nuebe.
Twelve. Ocho. Ocho. Eight.
Ay, magkano po 4-9?
Ocho. Ha? Eight. Ocho. Eight.
Nine.
Eight.
Kulang.
Nine.
Daw.
No, huwag mo nga sa lawal ka. Sampu ang cream sale.
Kuma kumakano eh, ginano yung lahat eh.
Kunang Saan? Iba naman.
Ano tawag dito?
Ah?
Ano tawag dito?
Eto na!
Ano?
Swerte.
Bawang ano?
Oh.
Magkano ba yun?
Bawang!
Hindi, hindi, ayun yung bawang oh.
Ay ano?
Ito yung bawang.
Ay, sabi mo kay Tito.
Ito. Ah, paminta na rin.
Tito Ivan, bila.
Ito, Ivan.
Paminta na rin.
Ito, Ivan, tawag ka ni Mika.